Back uli, mga langga! Ito ang aking binibini, dumating na! <laughs> Ala na!
Si Andrea din.
Oh. Ito mga langga, nagdatingan na ang mga binibini. Ito ang aking binibini. This is beautiful. You're so pretty, baby! You're so pretty! <laughs> Oh, ang ganda-ganda naman ang aking anak, oh. That's my, ano, medtech. My medtech na baby, oh. Yan. Oh, so pretty naman. Eh. That's pretty, pretty, oh. <laughs> Oh!
Mother! Ganso? Uy, naiwan yun na ako.
Smile nga, anak.
Asan niyo may butang yung ganso?
Ayusin mo. One, two, three. Yeah, oh, so pretty. <laughs> Nasa, sino ba yung dumating? Ito, pretty din aking bunso, oh. Yeah, bunso ko, oh. Oh. Ito si Ruru Madrigal. Kilala niyo ba? May bisita kaming ano, may guest kami si Ruru Madrigal. <laughs> Oh. Mga dilag, tingnan mo. Di ko na, na ano, nasaan na si ano, ayun. Si, that's so pretty, si Chini Baby. Oh, sino mas maganda, ang ina o ang daughter? Oh, ang gaganda nila, oh. Yan, magsisimula na tayo. Ano ba ang simula ng inyong ano? Christmas ball. Yan. Yan ang bunso ko. Yun, chef. Yan. Ito, kaway ako. Ito ang aming monitor. Yan. Ito ako. Asa pa ang ano? <laughs> Na ako kita. <laughs> Ayun ang monitor namin. Yan. Hindi na ako kita. Doon, nakatapat. <laughs> Ah, malapit-lapit na po. Ilang ano na po, ilang segundo na lang. Sisimula na. Sino nag-ayos sa'yo, nak? Sino nag-ayos?
Ako lang po.
Ay, ikaw lang. Oh, marunong. Ate mo, pupunta rito? Ate mo? Nak, pakulang ko kayong dalawa. Ate, tabi ka kay Bunso. Tabi ka kay Bunso. Kunan ko kayo. Ate, sandali lang. Bunso. Yan, yan, yan. Tingin, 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 tingin. One. Oh, huwag naman ganyan. Yan. Isa, one, two, three. Oh, aking mga dalaginding. <laughs> Yan, ganda niya, sarap. Bye-bye uli.